Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nang ma-realize nga nitong si David ang lahat-lahat nga ng kasalanan niyang nagawa sa kanyang Kuya Tanggol, ngayon ay nagsisisi na siya dahil nga sa nangyari sa kanya ngayon nang ipapatay nga siya nito ngang si Congressman Miguelito Guerrero dito nga kay Attorney Vera. Ngunit lumaban nga itong si David kung kaya't ngayon nga ay nakaligtas siya at nagtago siya sa isang lumang bodega na kung saan ay dito niya lahat-lahat napagtanto ang kanyang napakalaking kasalanang nagawa dito nga sa kanyang Kuya Tanggol, na nasabi nga niya sa kanyang sarili na simula't simula na anumang gulo ay siya ang nagsisimula, hindi naman si Tanggol. At naalala niya nga ang lahat ng sinabi sa kanya ni Tanggol na kahit na anong mangyari ay hinding-hindi nga magtatanim ng sama ng loob itong si Tanggol sa kanya dahil magkapatid pa rin daw nga sila, kung kaya't dito lahat na-realize nito ngang si David ang lahat-lahat ng kasamaang ginawa niya dito nga kay Tanggol. Ngunit si Tanggol ay hindi nga siya ginawa ng masama, kung kaya't ngayon ito na raw ang pagkakataon para nga bumawi siya sa kanyang Kuya Tanggol at itutuwid niya na ang lahat ng kanyang pagkakamali at nahingi pa nga niya kay Poong Nazareno na patawarin siya, at ngayon ay itatama niya na ang kanyang sarili kung kaya't kinakailangan niyang lumaban at mabuhay para nga dito niya maisakatuparan ang kanyang mga nais na gawin para nga maipagtanggol ang kanyang Kuya Tanggol na ngayon nga ay pumunta na siya kung saan nga ito nagmotorcade. Sa karamihan ng mga tao ay sinisigaw dito nitong ngang si David na Kuya Tanggol, mag-iingat ka, may planong hindi maganda sa'yo ito ngang si Congressman Miguelito. Ngunit hindi nga ito maintindihan ng ating bidang si Tanggol dahil sa napakarami nga ng tao at dito nga ay magkakasalubong ang kanilang motorcade at dito nga ay nakapaghanda na nga ang mga kasamahan nitong ang si Tanggol, lalong-lalo na ang kanyang grupo, para nga sagupain ang mga Guerrero. At walang kalam-alam ang mga Guerrero na pinaghandaan na sila hanggang si Ramon Montenegro ay paghahandaan nila ang isang malaking laban na ito para nga daw hindi madamay itong ang si Tanggol ay mismong si Ramon Montenegro ang siyang tatapos ng buhay ni Alberto Guerrero at ang mga tauhan niya ang siyang uubos sa mga tauhan na kinuha nga ng mga Guerrero, kung kaya't dito na ay magkakaroon ng isang malaking gulo sa pagitan ng pamilya Montenegro at ng mga Guerrero. Matira ang matibay kung sino ang magwawagi. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga Sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and